Good morning! So, ayan. Nakikita nyo naman, ako'y nalulungkot. Char. Hindi nyo nakikita dahil walang mukha ko dyan. Sa boses ko lang. Kasama ko pala yung aking baby and my mother. So, ngayon is mag-harvest pa tayo ng ating tinanim na mani. Ayan. Actually, three months, three months and half na tong ating mani. Magpo four months na sana. And kaso, ang problema is, tag-init ngayon, walang tubig. So, hindi masyado, walang ulan din. So, kawawa yung ating mani. Tingnan nyo naman, na-observe nyo ba yung nakikita ko? Yung ating lupa is napaka-dry na. Char, ano ba yan? Oy, napaka-dry na ng ating lupa. So, kailangan na natin siyang i-harvest kahit maliliit pa. Ang dami pang maliliit. Sayang, kaso hindi na yan nalaki. Dahil nga, yung lupa is napaka-dry. Wala talagang tubig na, um, hindi siya na didiligan ng tubig ba? Dahil nga, walang ulan. And then, malayo din yung ano, tubig sa amin. Yung kukuha na ng tubig. Kaya, ayan, napaka-dry. Kawawa naman. Yung ating sweet corn din, hindi rin nakasurvive. Yung iba nating tanim, hindi rin. Yung ating ibang itinanim, hindi nakasurvive. Tingnan nyo naman, oh, ang dami pang mga maliliit. Kaso, hindi na pwede itong patagalin pa. Kaya, ayan, hinarvest na namin. So, ngayon, isamahan nyo lang kami sa aming pag-harvest. Actually, madami din naman yung nakuha namin dito. Naalala nyo yung last time, last year, 'di ba? Nag, um, nagtanim tayo doon sa harap ng aming bahay. So, yung galing doon, yung galing doon na ating na-harvest sa harap ng aming bahay is itinanim naman natin doon sa kabila, sa likod ng aming bahay. So, 'di ba? Ganun lang yung rotation. Nagets nyo ba? Ako nagets na gets ko. Char. So, ganun lang yon. So, ang plano sana namin dito is six months pa. Kasi, para naman mas lumaki pa yung, um, yung laman, yung mani natin ba. Kaso, nung ini-check ko na siya lagi, napaka-dry na ng lupa. Kaya ayan, wala tayong magagawa kundi i-harvest na lang natin. So, tingnan nyo naman, paulit-ulit. Ang dami talagang mga maliliit na mga mani. Kaso, ayan, kailangan na talaga natin kunin. So, kasama ko pala yung ating baby na napaka-behave niya. Tingnan nyo naman, natapos na rin after one hour. Char, one hour talaga, mga half lang siguro. So, ayan, yung mga iba nating tanim, may sitaw, may bataw, patani. Char, bahay kubo yun ha. So, ito na yung nakuha natin lahat. Kasama yung ating baby. Napaka-behave. Kinagat na niya ng langgam, pero behave na behave pa rin. Tingnan nyo naman, napaka-cute, buyag-buyag. So, Ayan yung mani ng ating nakuha. Hindi naman, hindi naman gansi. Unsay gansi? Dili man gihapon gansi kay daghan man gihapon no. Oh, mga one and a half kilo na din yan. So ayan, it's time to hugas-hugas na dahil ako'y natatakam na. Lulutuin na natin para tayo'y makakain ng mani. So ayan, nialis na natin kasi kanina yung pagkuha parang minekos-mekos.
Hi, Coco! Ayan si Coco.
Hi, cutie kuku! Ayan, kasama natin yung ating kuku.
Hindi na ito uubusin lahat kasi
So ayan, mekos-mekos muna natin sa ating paghuhugas para ay maluto na at ating makain na rin. So ayan, hugas-hugas, hugas-hugas. Ayan, natapos na nating hugasin and ating isasalang na.
salang na natin.
Bye-bye!